Good morning guys, katatapos ko ng paliguan si Orcan. Ngayon ay pakakainin ko na siya. Pawis na pawis ako guys. Oh. Hindi ko na na-video habang pinapaliguan ko siya. Nilalamig ko pa guys yung pagkain niya. Ayan, nakatapat pa sa electric fan. Ito ang ulam niya, adobong baboy. Ayan. Tapos ere naman yung kay Bruski. Guys, yan. Palalamigin ko lang. Maarte kasi aso ko na yun eh. Pag mainit, hindi niya kinakain. Tapos guys, sinasalat ko kung pwede na kung pwede na. Hindi na mainit. Yun, pwede na. Tara guys, papakainin na natin siya. Ito na guys. Oh. Ayan na si Orcan. Oh. Gutom na gutom na yan. Pinaliguan ko kasi. Dito, dito, dito. Ayan. Ayan. Ayan nyo guys, oh. Tapos, si Bruski naman. Ito. Dito ko siya guys pinapakain kasi para malapit siya sa mga ano niya. Ayan. Guys, kabibilis lumaki ng mga baby ni Bruski. Tingnan niyo. Cute, oh. Tataba. Lagi sila tulog ng tulog kaya kabilis sigurong lumaki. Ayan. Wala pa silang pangalan guys. I-update ko kayo kapag bibigyan ko na sila ng pangalan. Pero guys, kung gusto niyo mag-comment kayo sa video na to, mag-suggest kayo ng pangalan kung ano yung pwedeng, kung ano yung babagay na pangalan sa kanila. Babae ito tsaka lalaki. Yun, comment lang kayo guys. Para may idea din ako para hindi ako mahirapan mag-isip. Yun. So, kasarap niyang kumain guys. Tinan. Hindi kain, Bruski. Mainit ba dito tayo? Dito tayo sa lilim. Yan. Hanggang. Tingnan naman natin si Orcan guys. Ayan. Bagal kumain yan eh. Pero mamaya simot na yan. Hindi kain Orcan. Hindi kain. Yan, kasarap niya kumain guys. Bagong ligo na siya guys. Amigaso na ulit. <laughs> So yun lang guys, pawis na pawis ako, grabe. Ako naman ang maliligo, may aso na ako. Bye bye.